Buhay. Yan na. Tumakbo. Yun mga idol, to magsasabaw tayo ng ano, isda, sinigang. Ayan oh, nandito kami ngayon sa Anda, Pangasinan mga boss. Ayan. Paksiw saka sinigang, itong malalaki, sisigang.
Doon, dapat papunta ron, no? Papunta doon yung patawid ng isla.
May aso.
Diyan yung medyo may lalim.
Kasi mababaw dyan, te.
Tapos biglang nag-high tide, oh, hindi tayo makatawid.
Hindi na inabol yung ibon.
Sabi ka naman, hindi naman basta-basta nag-high tide yan.
Ano na, 5 na daw.
5 na po.
Oo.
Maganda ba yan?
Apo, maganda po.
Maganda ba naman ito? Buko muna tayo mga idol. Dilagay mo na lang dito.
Ito na po ilagay sa na ng choir.
Oo. 20 lang ang isa ng buko.
Ayo, ano ba tawag nito? Sila JB umuwi.
Yon mga boss, ito. Magluluto muna tayo ng tanghalian natin. Dito tayo sa Anda, Pangasinan. Iluluto natin ng isda. Sinabawang isda mga boss. Diyan na magluluto, te.
Oo, dito.
Ah, dito na sa loob.
Ugasan ko lang ito.
Magluto muna tayo ng ating tanghalian mga idol. Sinigang na maya-maya at saka lapo-lapo. Paghaluin na natin, ito yung talbos ng kamote, oh. Yan ang isasahog natin. Kaya, chew! Yun mga boss, ito yung iluluto ko, yung lininis ko kanina. Ngayon, inano ko na, hiniwa-hiwa ko na rin. Tsaka nilagyan ko ng kunting asin. Kaya, lutuan na. Yun mga boss, ito magluluto na tayo ng ating tanghalian. Ayan oh. Maya-maya tsaka lapo-lapo, pinaghalo ko na. Ayan, may linagang ano pa tayo dito, saging. So, yun oh. Yun mga boss, ilagay ko na yung ano, isda para ano na, makakain na tayo. Tanghali na.
Gusto mo kuha kita ng sabaw ng pagsabaw mo?
Yan mga boss, ito na yung talbos ng kamote at ito na yung sinigang natin, oh. Tanghalian. Pwede na siguro. Yun, oh, luto na. Ah, kain na muna tayo. <laughs> Yan mga boss, nakaluto na tayo ng tanghalian natin. Kain na muna. Kakain na muna kami mga boss. Ayan ay. Kain na. Yeah. Ayan na yung ano natin, finished product. <laughs> Kaya kakain na muna siguro kami.
Taga dito rin sila, taga ano. Taga-awag ko. Sabi, malakas daw kasi tayo kumain kasi nakikita sa katawan eh. Dito na lang kasi oh, ang papayat naman dito.
Boss J Tamaya. Subscribe.